Ay, nako. Ay, ang sarap uminom ngayon, oh. Makulimlim. Asan kaya yung best friend kong si Kuring na yon?
Oy, Biba, ano na naman yung kinakalkal-kalkal mo dyan?
Oh, bakit pati pagkakalkal ko, pinapakailaman nyo na? Hindi naman kayong nagpundar dito, ha? Tsaka yung isipin nyo, yung pagtubos nyo dito sa lupa.
Ay, magaling ka nang sumagot. Porket hawak mo lang yung titulo.
Oo, dahil hindi na ako magpapaapi sa inyo.
Ne, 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 ne. Ano yan? Iinom ka? Wag dito. Doon ka sa labas. Maaamoy ni si Mang yan. Di mo ba alam buntis siya?
Hmm, ano, pati pag-inom ko, ibabawal nyo na? Bahay ko rin to. Kung gusto mo, mag-shot ka din.
Ay, ayaw ko. Huwag mo akong dinadamay dyan sa mga alak-alak na yan. Huwag kang nagmamaoy dyan pag nalasing ka na. Bilisan mong uminom dyan. Baka dumating na si Simang na nagpa-check up.
Hmm, pakialam ko.
Ano yung sabi mo? Bisit ka talaga. Isip mo.
Nakakainis tong mga kabahay ko na to. Akala mo naman kung sinong mga umasta. Hmm, kung akala nyo, nung dati kinakaya-kaya nila ako, eh, pas ngayon hindi na. Ay, mapatagargar karatang aldaw kitaan da. Hmm, taklang, numadida matungod-tungod kanyak damdamag ita. Hmm, da. Kumain ka na? Buti na lang tumawag ka. Alam mo ba kung bakit ako laging nagre-react sa mga post mo? Kasi nakita ko yung profile picture mo. Ang gwapo-gwapo mo doon. Hmm? <laughs> Oh, shot tayo. Ilang taon ka na ba? Tsaka anong trabaho mo dyan sa Taiwan? Ingay mo naman dyan. Alam mong may kausap ng tao eh.
Di doon ka sa labas uminom kung ayaw mo ngaiingayan dito.
Uy, pasensya ka na ha. Tsaka bakit ba? Siguro nagseselos ka.
Para sabihin ko sa'yo, hindi ako nagseselos. May simang ako at saka naririndi ako pag may nakausap ka.
Kunwari ka pa. Siguro may feelings ka pa sa akin. Uy, pasensya na ha.
O, Nay, ano yung ginagawa mo? Ano yan, Nay? Umiinom ka na naman dyan? Balik nyo nga yan.
Ay, ano ka ba? Minsan lang naman ako uminom, anak. Pampawala lang ng problema.
O, sino yung kausap nyo, Nay?
Anak, ito nga pala si Tito mo Raul, oh. Oh, nagtatrabaho siya sa Taiwan.
Ano ba naman yan, Nay? Hindi na lang naman na kayo namili.
Huwag ka maingay.
Anong trabaho niya dun, Nay?
Ay, marami siyang trabaho doon, nak. Minsan nag-tricycle driver, nagbabakal bote, o tapos construction. Di ba, Raul?
Bahala nga kayo dyan, Nay. Hindi naman na kayo namili.
Huwag kang maingay. Marinig ka ni Raul. O, ano, nakakaintindi siya ng Tagalog.
Pasensya ka na, Raul, ah. Tsaka walang pakiramdam tong si Raul. Tignan mo nga, oh, wala siyang reaksyon.
O bahala nga kayo dyan nga, Nay. Bibigyan ko na lang kayo ng pera. Total, nagbenta yung hapon ng sirang makina doon. Nakagilid lang sa gilid ng bahay namin. Naiinis na nga ako, Nay, at sinasabi nilang nakaasawa ko ng hapon. Eh, hindi nila alam, wala namang pera yung naasawa ko.
Oh, oh, salamat dito, anak, ha.
Mm-mm. O, pagpasensyahan niyo muna yan, ah. Wala pa kasing pera yung hapon.
Oo.
Hapon, hapunan.
Uuwi ka na niyan.
Oo, ah, hinihintay niya din ako.
Oh, sige, salamat, ha.
Mm, mag-iingat ka dyan, Nay.
Oo, sige. Oh, Raul. Oh, umuwi na yung anak ko. Nagbigay lang ng pera, oh. Oh, naku, sa...
Yung minamahal kong manugang yun na dumating na pala. Sandali nga. Ay, minamahal kong manugang. Oh, wala ka na bang sobra dyan sa tetanus to- toxide mo? Di ba nga, minamahal kong manugang, sa private ka nagpapacheck up? Ayaw mo dun sa libre? Sigurado, minamahal kong manugang, may sukli ka pa. Kasi wala akong ano, alam mo na yun, minamahal kong manugang. Amin na yung pera, minamahal kong manugang, at may pupuntahan ako saglit doon.
O, sige, Nay, ito po. May naluto na po ba doon, Nay?
Oo, minamahal kong manugang, may naluto na doon. Basta doon sa kusina, huwag kang pumupunta doon ha, may buwisit doon.
Sige po, Nay.
Oh, babe, kamusta? Halika, umupo ka muna dito, babe.
Ay, babe, ang sakit ng tinurok sa akin, tetanus toxoid.
Ikaw naman, babe, parang hindi ka naman sanay na natutusok. Tignan ko nga, babe, himas-himasin ko nga.
Oh, dito banda, babe. Sige na yan, dyan.
Babe, dito ba yung masakit?
Oo.
Babe,
Hmm? Ano ba? Ang laki na naman ng tiyan ko.
isa lang to, babe. Tapos kasi pag manganganak ka na, hindi na natin magagawa to, babe.
Ano na? Sige na nga, halika na. Saglit lang, babe. O, dahan-dahan naman. Ay, ay.
Bluetooth is connected successfully.
Ano yun? Tingnan mo nga.
Sana all na bebembang!
Ano na naman ang ginagawa mo?
Walang hiya kayo, ha? Dinig na dinig yung papag yan!
Ano yun? Ayan na yung sinasabi ko! Ay, papa, layo! Baka madali tayo dyan! Ayan na yung sinasabi ko! Huwag kang iinom pag hindi mo kaya!
Ah, walang hiya kayo! Isa ka pang kumpintidor ng matanda ka!